Tatandaan niyo pa ba yan, mga ROD'S TV? Tama, yan yung encyclopedia. Dati nung hindi pa uso yung Google, diyan lang tayo kumukuha ng mga information. So, ang encyclopedia yung mga hanay ng libro kung saan yung mga iba't ibang information kumukuha tayo doon. Na ngayon, madali na lang eh. Punta ka lang kay Google, eh makakapag-research ka na. Dati, kung wala kang encyclopedia, pupunta ka pa ng library para lang makakuha ng mga impormasyon na kailangan mo sa assignment mo, sa research. Pero ngayon, madali na lang eh. Sa mga millennials ngayon, sa Google, halos nandun na lahat. Pero dati yan yung pinagkukunan namin ng mga kailangan namin impormasyon. Lalo na pag kailangan sa school. So, isang set yun ng libro. At natatandaan ko pa dati, pupunta ka pa ng library. Ako dati pupunta ng library para lang makagamit ng encyclopedia. Dati, ang kakapal ng mga encyclopedia eh. Hindi ko lang po alam ngayon kung may mga natago pa kayong mga encyclopedia. Kasi karamihan sa atin may internet na eh. Pero kung may natago pa po kayo, comment down below po. At kung nagamit nyo rin yung encyclopedia, ingat po kayo. Paalam.